May isang vlogger na dahil sa kahirapan, gustong kumita ng pera, may challenge sa kanya, kakainin niya daw yung buto ng manok. Yung buto ng manok, guys, hindi niya natutunaw sa katawan natin. Pagkagat natin yan, nadudurog yan, pero para siyang bubog. Paglunok mo noon, nakasugat-sugat yung ano mo, bituka mo. Ngayon, kapalit noon, guys, sa challenge niya, 20 mil nga pera. Ang masakit, hindi binigay ng nagpapa-challenge sa kanya. Yun ang kwento daw noon. <clears throat> Namatay siya, guys. Kayo naman nga nagpapa-challenge, huwag kayong magpa-challenge nga ikakamatay ng tao. Isipin niyo naman, pamilyado yung tao. Kaya man lang pumasok yan sa social media kaya dahil sa kahirapan. Kaya man lang tinanggap yung challenge mo, kaya dahil sa hirap. Hindi ganon. O ngayon, nasaan yung na-challenge mo? Namamatay. O dahil sa'yo. Makonsensya ka, guys, sa ginagawa mo sa isang vlogger. Dapat hindi ganon. O, natutuwa ka nung pinanood mo sa challenge mo, natutuwa ka nga nilunok niya ang buto ng manok. O, pumalakpak ka ba? Ang galing mo, idol, ang galing mo, idol. O, nasaan na yung magaling mong idol? Wala na. Nasa hibi na. Ayan guys, yun lang. Thank you lang sa nagpapa-challenge sa isang vlogger na namatay. Thank you, thank you.